Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Hadji Garcia at welcome sa ating Hadji ValuesSeries. Mga vlog na tumatalakay sa ugali, prinsipyo at pagkataong kailangan natin bilang mamamayan, anak, magulang o lingkod bayan. Ngayong araw, magbibigay tayo ng mahalagang pagninilay sa tanong: paano tayo magiging mabuting halimbawa sa loob ng pamilya at komunidad? Minsan kasi, ang akala natin, ang pagbabago ay laging nasa kamay ng gobyerno, ng mga may pera, ng mga sikat. Pero ang katotohanan, ang pagbabago ay nagsisimula sa atin. Bakit mahalaga ang mabuting halimbawa? Bakit nga ba mahalaga ito? Kasi ang tao, higit pa sa naririnig, ay natututo ka sa nakikita. Ang mga bata sa bahay, ginagaya ang kilos ng magulang. Ang mga kabataan sa kalsada, ginagaya ang asal ng nakatatanda. Ang mga empleyado, minsan ginagaya ang ugali ng boss. Kung puro mura, galit at pandaraya ang nakita araw-araw, paano tayo aasang magiging mabait o marangal ang susunod na henerasyon? Ang pagiging mabuting halimbawa ay hindi maliit na bagay. Ito ang pundasyon ng magandang kinabukasan. Halimbawa sa loob ng pamilya. Sa bahay, ano ang ibig sabihin ng pagiging mabuting halimbawa? Una, pagkakaroon ng respeto. Hindi dapat puro sigawan. Magsimula sa paggalang kahit sa maliit na bagay. Po at opo, pagbati, pakikinig. Pangalawa, pananagutan. Kung may pangako ka sa anak mo, tuparin mo. Kahit simpleng mamaya, maglalaro tayo. Tapos hindi mo sineryoso, malaking bagay yan para sa bata.
Pangatlo, pakita ng disiplina. Kung gusto mong matutong maghugas ng pinggan ang anak mo, ikaw muna ang magpakita ng ganang loob. Ang tunay na kabutihan sa pamilya ay hindi sinisigaw, isinasabuhay. Halimbawa sa komunidad, sa barangay, sa simbahan, sa tricycle, terminal, sa palengke. Lahat ito ay oportunidad para maging mabuting halimbawa. Mga simpleng gawa. Pagsunod sa traffic rules kahit walang pulis. Pagbaba ng boses sa pampublikong lugar. Pagsabi ng thank you at excuse me. Pagtatapon ng basura sa tamang lugar. Kapag nakita ng kapitbahay mo na consistent ka sa ganyang asal, nagiging inspirasyon ka kahit hindi mo sila direktang tinuturuan. Tandaan, mas madaling kumalat ang gulo, pero mas makapangyarihan ang mabuting asal kapag paulit-ulit itong ipinapakita. Mga konkretong pagpapakita ng mabuting halimbawa. Number 1, paninindigan sa tama. Kahit simpleng bagay, hindi pagnanakaw ng panukli, hindi pag-absent sa trabaho ng walang dahilan. Pangalawa, pagiging maagap at responsable. Hindi kailangang sabihan pa bago tumulong. Nakikita ng tao kung may kusa ka. Pangatlo, pag-iwas sa chismis at paninira. Masarap sa tenga ang chismis, pero lason sa komunidad. Kung ikaw ang unang huminto sa paninira, nagiging mabuting halimbawa ka. Mga halimbawa mula sa buhay. Number 1 na kwento. Si tatay na basurero. Araw-araw siyang namumulot ng basura. Pero hindi siya nagnanakaw. Kapag may nahulog na wallet, sinusoli niya. Sa simpleng pamumuhay, naging modelo siya ng katapatan.
Pangalawang kwento. Si Lola na tindera. Nagbibigay siya ng libre sa mga batang walang pera. Sabi niya, basta mabait ka, may candy ka. Maliit man ang negosyo niya, malaki ang puso. Hindi kailangan ng diploma para maging mabuting impluwensya. Kailangan lang ng malasakit at integridad. Pagsusuri sa sarili. Ako ba ay halimbawa? Ito ang mahirap pero mahalagang tanong. Ako ba ay mabuting halimbawa? Ako ba ay totoo sa sinasabi ko? Ako ba ay may malasakit? Ako ba ay humihingi ng tawad kung nagkakamali? Ako ba ay naglilingkod ng may puso? Madalas tayo ang unang humihingi ng respeto, pero ayaw nating magpakumbaba. Tayo rin ang laging nagrereklamo, pero ayaw namang kumilos. Ang tunay na leader, kahit hindi politiko, ay marunong magpakita ng kabutihan kahit walang kamera. Panawagan at pag-asa. Sa panahon ng fake news, kabastusan, at pagkakanya-kanya, ang isang taong mabuting halimbawa ay tila ilaw sa dilim. Minsan, iisa lang ang kailangan para magsimula ang pagbabago. Isa lang, at posibleng ikaw yun. Hindi tayo perpekto. Lahat tayo may kahinaan. Pero kung araw-araw pipiliin nating maging mas mabuting tao kaysa kahapon, unti-unti gaganda ang mundo. Kaya ngayong tapos mo na ang video na ito, may dalawang tanong ako. Anong ugali mo ang gusto mong baguhin para maging mas mabuting halimbawa? Anong simpleng bagay ang pwede mong gawin bukas bilang modelo ng kabutihan? Kung may sagot ka, ilagay mo sa comment section. Basahin natin at matuto tayo sa isa't isa. At syempre, kung naniniwala kang mahalaga ito, i-like mo ang video na to, i-subscribe ka na rin, at share mo sa iba. Ako si Hadji Garcia, maging halimbawa, maging liwanag, maging tunay na pagbabago. Maraming salamat po at hanggang sa susunod.